And <laughs> sila kay ko. Oh. <clears throat> Guys, welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo. Ayun. Ang title, ang video ito ay magkakaskas kami ng, bumili kasi si Mister ng, anong tawag nito? Go Banana. <laughs> Oh, Go Banana. Welcome to Go Banana. Ayan guys, oh, bumili dun sa Lotto, Lotohan, dun sa mga bilihan ng Lotto, sa outlet ng Lotto.
Outlet.
Ayun. Try naming magkaskas ng, baka swertehin tayo guys. At magkano ba yung mga napapanalunan dito? O, 200,000! 200,000. 200,000 guys, baka sakaling manalo ng 200,000. Kaya ayan. Samahan ninyo kami guys upang sabayan ninyo kami para makita ninyo kung ano yung mga pinagkakaskas namin dito. Kaskas Lotto! Kaskas Lotto ba to? Yun. Now, with more winners, sabi niya. Tignan mo na, scratch it, sabi niya pala.
Let's go banana.
Scratch it, go banana. O, tignan mo, nasa kwan. Nasa YouTube din tayo. Go banana, banana, banana. Kaskas na. Yan. Papakita namin sa iyo guys, sa inyo guys, kung ano yung mga nandito. <coughs> Nako, may COVID. <laughs> Ayan guys, ayan. 5 pieces ito. Ang bawat isa is 20 pesos. 20 pesos siya guys. Yan. Yan. Sana may mapanalunan kami. Tara, tara, let's magkaskas. And 1, 2, 3, go! Ito na ang unang kaskas. Kaskasin natin. Ano yan? Ano na yan?
Ano naman?
<laughs> Ang hina mo na wag kumaskas. Ang laki ng kamay mo pa. Pakita mo naman daw ah.
Ano naman?
Kanan. Hindi dito, dito.
Ha?
Ito yung kamay mo na yan. Upo ka kasi ah. Ayan.
Malambot yung foam. Hindi pwede dyan.
Malambot yung foam.
Pero nung sa cellphone mo.
Isang cellphone.
Ito yung likod niya.
O yan, yan. Sige, sige, sige. Dito ang pangkaskas mo para makita. Makita. Ito ang pangkaskas mo para makita. Yan. Ano na yan? Oh my God. Yan. Ah! La, yan. Ilan yan? Ilan yan? 20,000? 20,000? 200. Oh my God. Yan. Ilan? Kaskasin mo mabuti yan. Hindi naman nakita.
7,000 naman.
Ha?
Iso-suspense mo naman.
Ito, 220,000. Oh guys, 20,000 yung unang nakaskas. Next. <coughs> Ala, 50 pesos. Buta na. <laughs> Kailangan guys, tatlo. Ah, 500.
500.
500. Kailangan tatlo. Tatlo ang tatlong peraso. Tatlong. <laughs> Ano ba yan?
Ayan, 50?
40.
40.
40. <laughs> 20.
20.
Ano ba yan? Uy, oh, may 50 pesos.
50.
<laughs> Next. Kailangan tatlo. Kailangan tatlo pa. Ah, oh my God, oh my God. 50 pesos? <laughs> Ah, ay, hindi.
50?
5 pesos? Yun, sa gitna. Bilisan mo.
1,000.
1,000. Uy, may 50 pesos.
Oh, 50. Okay. Nabawi. <laughs>
Uy, unang kaskas, guys. Meron pa isa.
Tapos, ito pa.
Yung bonus.
Divide. Bonus. Time is 3.
Bonus, bonus, bonus. Times 2. Ah, times 2.
Ay, time is 2. 150.
<clears throat>
Ay, 100 pala.
100 ah. Oh guys, unang kaskas namin dito sa Go Banana, Scratch It. Sabi niyo ganun. Mayroon kaming 50 pesos tapos times 2.
1, 2, 3.
Di ibig sabihin, may 100. 100 na kami sa unang.
100 siya.
Yan. Pangalawang
50 uli.
<laughs> card. Ayan. Pangalawang card. Ang bilis mo naman na magkaskas. Ay, dalawang 50 ulit. Naku, naku, naku.
50 na yan?
Oh, 50.
100 yung isa.
Ito, ito, ito. Oh, nasaan na yun?
Ayan.
Oh, yun. Ay, ala ko 50 ulit. <laughs> Next.
Matalas naman ang mata mo.
Ayan. Next.
Next.
<laughs> Nilan, ilan yan? Ilan yan? No, 100. 2.
100. Dalawa na. Ano ba yan?
Anong 100?
Ano ba yan?
Oo nga, 100. O, dalawa ng 100.
Dalawa na.
Oh my gosh. <laughs> Dalawa ng 100. Ayan. Next. Isa na lang na 100 para panalo ulit.
Ano yan? 20.
20.
50.
20. Yan. Ano yan? Ah, 5,000. Uy, dalawang 5,000.
5,000.
Oh my God! 100 at saka 5,000.
5,000.
<laughs> Next, next. Ah! <laughs> Uy! Uy! Dalawang tagda. Ito, pwedeng manalo ng 5,000, pwedeng manalo ng 200,000, pwedeng manalo ng 100. Next. Yeah! My God! Ano?
100.
Hindi, ito. Ah! <laughs> Butata.
<laughs> Ha?
<laughs> Butata tayo pa.
Ha?
Wala.
40?
<laughs> Oo. Butata, guys. Yung pangalawang scratch cards.
Eh, paano kung 40 to?
<clears throat> Hindi ah. Di ba times yan?
500, 500.
Ha?
Kaya wala tayo na.
500 yung gitna. 5,000 eh.
5,000 nga.
5,000.
Wala tayong nakuha sa pangalawang scratch card. Ayun na, sige na, bilisan mo na yun sa bonus.
<clears throat> Bonus, ala na nga.
Oh, time is 1.
Time is 1, wala naman.
Wala. Wala sa pangalawang
50, 100, 100.
scratch, guys. 200. Ayan, pangatlong scratch cards, guys.
Dito. 9,
Ayan. Una is, ayan, 40.
40.
<laughs> Next. Naku naman, 20.
Uy, 40.
Ang baba naman ditong kon natin, pangatlong scratch card. Scratch card. Tapos, pangatlo. Nay, <laughs> butata na naman ata tayo. Yan, 100. Ah, 10,000. 10,000.
10,000. Oh, 10 doon yun, oh.
10 din yun?
Oh.
O, 500. Ay, 5,000.
5,000.
Wala na. Sige. 1,000. Uy! Uy, uy, uy. Dalawa ng 1,000. Ay! 1,000 lang pala.
10,000 yung isa.
<laughs> 10. <laughs> Wala. Butata. Bilisan mo na.
20.
Oh, 20,000. 200. Ay, oh, 20. 200,000. Ayan.
5,000.
5,000. Oh, eh, may pag-asa, may pag-asa.
Dalawa, dalawa, dalawa.
<laughs> Sige, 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 sige.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Bilis, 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 bilis.
Dalawa na, dalawa na.
Tagal mo na mag-scratch.
Uy, 500 na.
Uy! Nako, 500. Kinulang pa ng isa. Isa na lang. Isa. Isa pa pa, isa pa. Eh, wala na. Talo na.
Malaki.
Butata na naman. Ano ba yan? Ipa ganito mo ha, ganyan.
100.
Sige na. Pinta ka. Ha? Dalawang pa. Butata na naman, guys, sa pangalawang scratch.
500, 500. Dalawang 500. Eh, ano yan, oh?
Wala.
Ano yan?
5,000, 5,000. 5,000, 5,000. Wala na yan.
Wala na makikita dito. Atoy.
<laughs> Nagbubuyong-buyong pa yun. <laughs> Next, <laughs> pang-apat na card. Scratch cards, guys. Grabe ako mag-scratch to.
Uy, dalawa. Dalawa kaagad to, magkasunod.
Huwag ka malikot pa kasi nakaka-video tayo eh. Ayan. <laughs> Ilan, ilan, ilan?
1,000. Ay, 1,000.
1,000.
100.
100. Butata nung unang lane. Butata.
320.
<laughs> Next. Yan, sige, kaskasin mo.
Uy, 5,000.
Uy, wala na naman.
5,000.
Ay, 500.
500.
20 pesos.
20.
Wala na. Hindi tayo, wala tayong pag-asang maging, uy, 500.
40. Ha?
500. Next. Wala na, wala na. Kita ko na yung isa eh.
Saan?
Ayun, wala na. Kwan. Sige na, kaskasin mo na ha.
Ito?
Wala na yan.
5. 500, 500. Uy, 500 din.
Wala na.
Oh, oh.
Wala. Oh, 1,000, 10,000. Dalawang 10,000, dalawang 5, 5, 5, na yun. Ito yung butat. Next tayo guys, pang limang scratch card. Scratch card. <laughs> Scratch it card. Go banana. Go, go, go. Sige, scratch ka na ba? Ayan. Ano nang una. Last card na po tayo. Kaya, ayan. Ano na, ano na. 10,000. Pangalaw, ay, 500. Wala man lang tayo mapanalunan. 200,000. Tapos, 50 pesos. <laughs> Ay, wala. Uy! Uy, 200,000 pa ba? 200,000! Oh, may pag-asa tayo sa 200,000! Yay, buta. <laughs> Next, sige na. <laughs> Oops. Pinipintahan pa eh. Uy, wala na, wala na. Wala, piso. Ah, wala na. Wala. Wala, guys. Next, pang isang scratch na lang. Tatlong isang banana na hindi na-scratch.
Uy, oh, dalawang 50.
Dalawang 50. Ay, oh, sige, sige. Dalawang 50 ulit. Eh, 20.
Dalawang, ano yan?
<laughs> 20 pesos.
500?
Oo. Ne.
Uy, 50 rin.
Ha?
50.
Ah, wala. Wala ta.
Swerte yung unang bukas ah.
Wala na.
500, 5, 5, 5,000.
<clears throat> Wala tayo. Hindi tayo sinwerte, guys. Sa pagkaskas ng scratch card.
Napalitan lang yung binili ko.
Go, go, banana. Ayun. Balik taya lang, guys, yung ating kwan, binili. Kumbaga, 20 pesos ang isa.
Wala namang free.
20 pesos ang isa. Kaya,
100.
100. Yun. Yan. Ito, yan na guys yung mga kwan. Nag-enjoy ba kayo guys na nanood? Nanood ng pag-scratch namin. Yan. Ayan na. Isa lang yung isang card lang yung napanalunan namin. Isang card. Yung tag 50 pesos. Yan. Nakaka-enjoy naman pala din itong mag-scratch. Yan. <laughs> Ayan guys.
Uy.
Ano yung napanalunan natin? 50 pesos. Nasaan na ba yun?
Eh, hiwalay ko na nga kanina.
Ah?
Yellow.
Yellow. Yellow.
Ayun.
Nasaan na? Ito guys, oh, ito lang yung napanalunan namin.
Times 2.
Times 2, di 100. Parang balik taya.
Kaya nga.
Balik taya lang. Parang bumalik lang guys yung pinangbili namin ng, pinangbili ni Mister ng scratch card. Kasi 20 pesos ang Ang isa.
Go banana.
Ayan. Ayan. Next. <laughs> Sana, sayang naman. Akala na namin magiging milyon, ay, magiging milyon na. <laughs> Meron na kaming 200,000. Wala pa rin pala. Kaya ayan, guys. Ito lang, isa lang. Ayan. Ayan, guys. <laughs> Wala po kaming napanalunan. Ay, balik tayo lang kami, guys. Isa lang yung napanalunan namin. Kumbaga, yung pinangbili lang namin ng scratch cards. Scratch cards lang ang parang bawi, bawi lang. <laughs> Pero akala namin eh mananalo kami. Mananalo din kami, kaya yun. Sana guys, nag-enjoy kayo din sa panonood sa aming na-scratch na card. Yan. Thank you. Thank you sa panonood, guys. And don't forget to like, subscribe, and share. Thank you for watching, guys. And bye-bye. Bye-bye. May 50, may 100 pesos kami ulit. <laughs> Bye-bye!